Magandang magandang another another day na naman. Magandang araw lahat. Dito na naman kami sa lugar ng ano, anong lugar na to?
Yerseke.
Yeah? Yeah.
Yer Yerseke.
Yaria City?
Yerseke.
Yerseke. Sa Yerseke, Netherlands. Nandito kami guys. Uh, three days namin stay dito. So, mayroon pa kaming three days again. Okay. Gala-gala time.
Oops. Dito kami ngayon sa Yerseke Marina Resort, Yerseke Oyster. Yan, Oyster Duinen. Kasi may ano dito ngayon. May festival. Mussel Festival. Yan. Ang ganda. May sounds pa. Bukas dito kami. Meron kaming meron kaming rerentahan na boat bukas. <clears throat> Pupunta kami ng isla. Yung parang ganito yung rentahan namin. Ano? Oo. Yan. Ang ganda ng views nila. Dito sila ni Janet, Elma at ni Melanie. Gano'n kami ngayon mag-explore. Uh, Ikutin namin ang buong Yerseke.
Festival ngayon.
Merong festival dito kasi. Ayan o, nagpe-prepare na sila ng mga pagkain. Mussel Festival. <clears throat> Dito yung mga factory ng ano, ng uh, talabtahong. Oh, mga bike nila, oh, sport, di battery. Ayan.
Bay ako.
Ginawa lang nila ito, ma. Bago lang to.
Ah, bago lang to.
Ganda. Ang laki naman ng marina nila.
Anong trabaho nila ganda kakakuha ng mga isda? Ikakuha ng isda. Anong trabaho nila langga?
May mga pera yung mga.
So guys, parang din tayong ano oh.
Mga fishing boat. Yan. Ang linaw ng tubig oh. Sarap maligo.
Linaw ng dagat. No?
Dagat oh. Dagat na pala to. Hindi pala to tubig na matabang.
So may isa na tayo dyan ng ano, may isa na tayo ng ano niyan. So, ito. Yaman na ako.
Yabang.
Parang ano to? Ah, sa atin parang K F C.
Ang tipsy.
Yung ano ba sa dagat ko na yung ano ganito, yung sa Tagbilaran. Ayan guys. Oh, yan nga sabi ni Janet, bago lang do tong natapos. Um, ayan. Maki, ano, hindi siya mainit. Ano siya, yung parang dagom sa bana sa Tagalog eh, ang dagom. Ano siya. Bag-o ra ko nini siya nahuman nini ang walkinganan sa mga tao, kini siya. Kini. Nanto sa unahan, dapat na siya. Napoy lingkuranan. Mm, napoy lingkuranan. Dito guys, two times na akong nakapunta dito. Pangalawang punta ko na dito. But before, hindi pa ako nag, uh, ano, hindi pa ako nag-vlog yung time na yun nung punta ako dito. Yung kasama ko nandoon si Janet at saka si, si Milay at saka si Mamahan yung kasama ko. Wala si Yun, nandoon sa opisina niya. Yung ano, boyfriend ng isang kasama ko nandoon sa opisina niya kasi ano, may ginagawa yata, kaya pupuntahan namin ngayon. Yung ano pala nila dito, yung lobsters, tahong, mga, mga ano, mga seafoods andito lahat guys. Kaya eh bawal naman din sa akin yung mga ano, mga seafoods. Kaya hanggang tingin na lang din ako. <laughs> Sarap ng hangin. Ang daming jellyfish gang, da, uh, guys, oh. Uh, jellyfish yan, oh. Yung lumulutang-lutang. Makakat, makati yan, di, di ba? Didikit yan ng ano, sa balat natin. Yan, ang dami. Yups. Ayan, guys. Papunta na kami sa opisina niyon. May festival dito, guys, kaya yung iba nagsisit up na, nag, uh, ano. Tapos ito guys, tinda, tingnan natin yung tindahan ng mga fresh ano. Yan oh. Yan, yung fresh, yun yung ano na, yung lobster, mga ano, ayan, ayan guys oh. Ayan. So yung isda doon oh. Ayan ang nagtitinda dito ng ano, mga fresh ano, lobster. Labas na ako. Kasi amoy isda. Tapang, baka didikit pa sa ano ko, jacket ko.
Late, wala, late lunch and early.
Kakaligo ko lang kasi guys, kaya <laughs> labas ako agad para hindi mangangamoy ng isda.
Eh, sana bili ka ng katong pangriri. Oh.
Ano yun?
Microphone ba yung nilagay?
Ah, mayroon ako pero hindi ko ginagamit langga. Yan, kasi may festival dito. Kaya yan, starting today. Eh, maaga pa kaya wala pang ganong tao. Alas nuwebe pa lang dito ng umaga. Ayan. Doon may isa ding nag, ah, may isa-isa na na nagtinda oh. Maya-maya dito marami na tong tao guys. May nag-uumpisa na nga eh. Yan, nag-i-start na yung iba. Ang dami na din dito banda, ang dami na rin naka ano, naka-display. Yan oh. May may tao na rin oh. Yan. Oo, bili mo ako. Ayan. Yan, gusto ko to.
Ito, oh, ang gaganda ma.
Magkano to, Janet?
Pero may ano. Abay, hindi naman akong tindera din eh. twenty-nine.
Ha? Ang mahal naman din.
twenty-nine. Maganda yan eh, yung tela, ma.
Gusto ko yan, ama.
Ito, tinan mo, tinan mo.
Ay, oo.
Ma, ito mo siya, ma.
Yan, bagay yan sa akin.
Oh, bagay sa'yo.
Ay, mahal naman din, twenty-five.
Pero tinan mo, ang ganda, ma. Ang ganda, oh.
Diyos ko, maganda siya. Maganda.
Yung tela niya parang
Ano ito? Ang tela kasi. Ang tela, ma.
Oo.
tela niya parang patay.
Pero ang ganda, ma, no?
Oo.
Oo, oh, parang kahit di mo plantsahin, maganda.
May isa-isa na na rin nagtitinda. Oo.
Mamaya ikot tayo kung saan. Tapos mamaya nga, ha, ma, bumili kami ng,
Yan. Oo, may isa-isa na rin, ano, may isa-isa na rin nagtitinda, guys. Pero mamaya, so talagang, oo, yan ang perfume.
oh, yung mga per, ma, yan yung mga perfume.
Maya-maya. Daming tao yan dito. Diba?
Uy,
Mm-mm.
Okay? Ah, may binili ako sa'yo, matutuwa ka.
Ang daming ano. Oh, may mga ano din oh. Mga jewelry. Ayan.
Doon yung market, ma'am. Yan yung mga oyster, mga mussel, doon, doon.
Doon. Ah, dami ding ano. Dami ding mga toys. Yan, hanggang doon yan guys. Kaya lang maaga pa eh. Maya-maya hindi mo na madaanan dito dahil sa daming tao. Iba ilang ahos gayo. Ilang ahos kay brown ang ilang ahos, bawang. Ayan oh. Iba. Iba ang bawang nila. Dito yung ano nila, mga bahay na mayroon din sa baba. Ayan oh. Ganda yung mga pwesto nila. Ayan, yung mga bag. Bag guys oh. Daming klase-klaseng bag. Ang ganda talaga ng lugar nila dito guys. Yan oh. Ayan, papunta na to sa opisina. Yung opisina sa ano, yung binibisitahan namin dito. Ayan. Ganda yung lugar nila. Mataas. Tapos may baba. Paakyat, pababa. Ay, Diyos ko, Maria Josep. Ayan guys, welcome yan. Welcome ang ibig sabihin yan.
Welcome Yerseke. Si
Welcome to Washaki, Wisha, Warshiki, uh, Warshiti.
Yerseke.
<laughs> Ay, nako, ang hirap naman bigkasin yung ano nila. Ando na yung dalawa. Nag-away-kaway na.
Kana dagat na diha. Yan ay pinakas pinaka-island nila.
Bakit naman tong mga ano nila? Grabe. Ayan guys, marami ng tao. Di ba kanina walang tao? Ngayon marami ng tao. O sige, mamaya na. Mamaya ka na bibili. Ayan. Magpapahatid ako guys doon sa tinitirahan namin dahil sakit yung ano ko pa ah. Mag-ikot. Yan, marami ng tao, di ba? Kanina oh. Tahimik ngayon, wala yan. Hanggang doon yan, no? Doon. Ayan.
Fiesta.
Festang festa sa kanila. Festival.
Festival. Di ko ano.
Yan guys, marami ng tao. Doon sa unahan din, marami ng tao. Dito din oh, maraming tao. Ayan. Hanggang dito guys. Palibot nila to.
Asa na to sila?
Yan guys. Pauwi na ako. Kung saan kami nakatira dito. Ah, iuwi nila ako dahil nga nagpa-, gusto ko uwi dahil sakit yung paa ko maglakad. Lilibutin, lubot. Ikot-ikot lang dito. Sakit ng paa ko. Ay, iba na talaga ang tumatanda, guys. Hindi na makasugakod og lakaw. Ay, dahan tinda sa mga kuan ra, oh, mga lupa-lupa.
Kaya na, murag karbot ba?
Oh, parang karabot-karbot lang din.
Hmm. Ah, mga lupa.
Oh, yan, ganyan. Diyan ka titingin-tingin.
Ang ganda niya, no?
Oo.
Doon sa dulong-dulo.
Oo, hanggang dulong-dulo.
Ano na lang ko mga huwat.
Oh, diyan ka na lang maghintay.
Pero kay oh no.
Ha? Naiihi ka? Okay.
Sige, aras ako.
Pababa na kami, guys. Ayan. Baba na kami. Yung hagdanan nila. Ang ganda talaga ng lugar nila dahil yung mga ano, akyatan mo na simentado. Ayan oh. Ang ganda yung lugar nila. Tahimik to kung walang, walang festival. Kung hindi pista, tahimik ang lugar nila. Ayan si Amahan. Okay guys.